Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Lunes, August four, twenty twenty-five. At meron lamang po tayong tips na pwede niyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong para kayo po ay lapitan ng swerte sa kahit anumang uh, sugal na inyo pong sasalihan. So kung gusto niyo pong umorder, meron po tayo nito, it, uh, Cleanse, Bless, and Ritualize na po. Mag-P M lamang po kayo sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. At para naman po sa inyong mga numerong lagi niyo pong tinatayaan, pwede niyo pong subukan i-mix, i-combine ang mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo mga kajansky, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, tama ka, malayo sa iyo ang mga pangkaraniwang nilalang. Pero ito man ay totoo, mas mabuting pumantay ka sa kanila nang sa gayon ay sumaya at lumigaya ka. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, two, sixteen, twenty-four, thirty-one, thirty-nine at forty-five. Para sa mataong Taurus, bantayan mo ngayon ang mga taong may masamang motibo sa iyo. At ang isa pang payo para sa iyo ay mag-ingat ka. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eleven, eighteen, twenty-one, thirty-six at forty-two. Para sa mataong Gemini, huwag kang maniwala sa sabi-sabi. May kakayahan kang malaman kung ano ang totoo. At gamitin mo ngayon ang iyong talino. Kapag ganyan ka, mas madaling dadapo sa iyo ang swerte at magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, six, fifteen, nineteen, twenty-five, thirty-four at forty-one. Para sa mga taong Cancer, matyagang mag-abang ang tamang pagkakataon ang mga taong may masamang balak. Pero kung alisto ka, masasayang lang ang oras nila sa ikakahintay nito. Ito ang mensahe sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, two, sixteen, twenty-five, thirty, thirty-three at forty. Para sa mga taong Leo, kung gusto mo pang madagdagan ang mga biyayang iyong tinatamasa, ibahagi mo sa iba ang mga hindi mo na kailangan. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, four, thirteen, eighteen, twenty-two, thirty-nine at forty-three. Para sa mga taong Virgo, mahirap paniwalaan pero isang katotohanan na ang mga taong ayaw ng ayaw, sila pala itong may gusto. Sino siya? Sino pa nga ba? E di ikaw. Ikaw na nagkukunwaring ayaw, pero gusto mo naman. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mga swerteng numero, nine, ten, fourteen, twenty-four, thirty-two at forty-one.
Para sa mga taong Libra, ilalapit muli sa iyo ang iyong kapalaran, ang taong magbibigay sa iyo ng masarap na buhay, kaya't huwag mo na uli siyang tanggihan. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, three, fifteen, twenty-one, twenty-seven, thirty-six at forty. Para sa mga taong Scorpio, huwag mong kaligtaang pansinin ang mga taong nagpapansin. Ito ay para hindi na maulit pa ang tampuhan na umabot sa sobrang maraming mga araw. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, six, twelve, twenty-two, thirty-one, thirty-eight at forty-three. Para sa mga taong Sagittarius, nagbabalita ang araw na ito na mas malalaking swerte ang nag-aabang sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mamaswerteng numero, one, nineteen, twenty-one, thirty-three, thirty-five at forty-one. Para sa mga taong Capricorn, kagulat-gulat ang iyong kapalaran sa mga araw na ito. At ngayon na rin aangat ang buhay mo na kung saan ay mas dadami pa ang makakilala sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, four, seventeen, twenty, twenty-six, thirty-seven at forty. Para sa mga taong Aquarius, ngayon mo maaakit ang taong mailap at galit sa iyo. Pero matutuklasan mong siya pala ay isang maamo at punong-puno ng wagas na pagmamahal. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, three, twelve, sixteen, twenty-five, thirty-eight at forty-four. Para sa mga taong Pisces, pilit ka nilang pabagsakin. Pero huwag kang mag-alala dahil di rin naman sila magtatagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, eleven, fifteen, twenty-nine, thirty-eight at forty-three.